Ilan?
Anim, tsaka yelo.
Gusto mo, gusto mo malamig? Malamig na. Malamig.
<laughs> Magkano ba yung malamig? Ganun din ba?
fifty-five lang.
Oh, sige. Malamig na, tsaka yelo.
Baka wala na ako yelo.
Oh, eh, paano kaya walang yelo? Nagkalaglag pa ng yelo kanina, hindi ko na pinulot yung isa eh.
Dapat ba binilaglag mo?
Eh, nab- nabutas eh. Hindi ko nasalo eh.
Ikaw naman kasi, gaapura ka naman kasi eh. Abot ang kanya, abot ang apura.
Ma, baka
Tira mo.
Yelo, apat.
may, mama, baka may misis na manipis ka.
Hmm, ba't bibili? No, no, makes manifest. Paano yung in-order ko sa kanya, ano, thirty-five, ba't parang kaliit, saktong-sakto naman sa kanya.
Sabi mo, bibili kang bingo.
Yun. Pero may size na, ano, may size naman gano'n na, ano, man, ano, may size na gano'n thirty-five din.
Ano ba yun?
Ano, ano, oo.
Sabi mo, bibili kang bingo.
Ano bibili niya? Bingo.
Sana lumabay, lumabay-lubay ka nga.
Sabi mo,
Apat na yellow.
Pwede pa kaya.
Hmm.
magkano ba bingo?
Yes.
Oh, mama, magkano yun?
Maganda naman ang pangalan ni Ate B. Ano?
Ha?
Ano yung tawag mo, Kuya, ano?
Sarap to. Magkano ba bingo?
<laughs>
Eh, eh, bagsak mo dyan.
Oh, mama, mama, tanong mo kung magkano bingo.
Ganyan.
Yay!
Ginamit niyo pa ba yung ice na yan? Eh, may lasa na yun.
Sabi ko.
Nilagay ko lang sa box ni, ni naka ano. Yung dalawa nalaglag dun sa ano eh. Pero yung dalawa sa semento, oo.
Pero hinugasan mo? Oo, hinugasan mo.
Yung yellow ko, nalaglag doon na, yung dalawa.
Mama, magkano bingo?
Tapos yung dalawa dun sa semento.
Ten.
Ate, ano yung dalawa sa semento?
Oo, nalaglag.
Yung isa nga, hindi ko na pinulot eh.
Ah, nag-aapura. Oh, ice candy. Baka gusto niyo bumili ice candy. Masarap.
Magkano?
Magkano may bag mo ganito?
Pwede lang.
Seven.
Magkano yung ice candy? Anong flavor?
Seven. Salad.
Ay, pabili nga, pabili nga.
Ate, magkano yung ganitong bag mo?
May presyo yan.
Ayoko na. Ayoko.
Ay, ako, hindi gusto ba ice candy?
Alin, alin sa'yo?
Ganito, ganito, may presyo.
Salad daw. Ako nga isa, ayaw daw nila.
twenty.
Ayoko na sa Mama!
twenty lang pala yan. Bili mo na tatlo agad. May presyo ha.
Oh. Oh.
Kuha ka ng ice cream, di ba?
Yeah, yeah.
Diyan, pagkako na lang.
Sama-sama mo na ko.
Ah, may presyo nga. May presyo.
Meron. Ano ba yan?
Ala bang di maanghang, Ate B?
twenty.
twenty.
O, panay maanghang to.
To ano yan? two forty.
Ate B, panay maanghang ba to?
Mayroon hindi.
Ah, saan pa? At may sili.
Bigyan mo ka ng hindi maanghang pa yung gawa ko.
Magkano ba isa nun?
Ten.
O, dalawa. Tsaka ito.
Mama, tanong mo kasi.
Ano ba yun yan? Ah?
Bingo.
Bibingo ka pa.
Ba't ang gano'n?
Yung tanong mo kasi.
Alin ba? Ayan na.
Bingo daw. Magkano daw bingo? Tatanungin lang muna.
Oh, alisin niyo na lang yung ano, ice at masyadong frozen. Ilan ba? Isa lang ba?
Ik ikaw ay gusto mo? Eh, ayaw doon ng bata apat.
Hindi ko lang M.
Andiyan o. Ayaw ba? Salad.
Oo, ayaw mo.
Yelo?
Ah.
Ha?
Maricar.
Ah, ayun yun.
Matanong mo kasi.
Ah, sige, tawid na tayo. Sabihin mo nga pa.
Sige, tuwi.
Ano, ito ma.
Anim na, anim na, kwan.
Eto, magkano ba ganito?
eleven. Anim na red hot.
Ay, yan, dali ako na.
Red tatlong yelo.
Mainit lang.
Hindi, malamig.
Ay, malamig ba?
Oh, tatlong yelo.
Tatlong yelo.
Dalawang mani.
Dalawang mani.
Buhay.
Di, gusto lang kayo ako na
Tapos,
Isang Captain Seed.
kayo.
Isang
Tsaka isang choco.
Ma!
Tsaka isang ito.
bakwan.
Oh, yung yung ice candy apat.
candy.
Bili mo ako sito?
Oh. Hawakan mo mabuti muna to.
Ma, sito.
Sasapuhin ko na ngayon yan. Baka
Hawakan mo mabuti. Ay, eh, mababasag na yan.
Oo nga.
Ma, sito.
<laughs> Tsaka daw sito.
Oh.
Maricar, porter.
two forty pare?
Sito pa.
Ano ba yan?
Ha?
four fifty-one.
Oo.
two forty?
Oh.
Sito po, sito.
six, four, four, five, seven, eight, nine, ten, eleven.
Wow, sarap. Sarap.
Matanong mo ko siguro?
Ah,
Magkano?
Sito kasama ng four five one.
four fifty-one.
Eto, ini ba ito?
Eme, di ba, picture ba?
Magkano ba ganito nyo?
ten.
Picture mo.
Isa pa nga ako ng ten.
four sixty-one. O, yan na ito, oh.
Mama, bumili kang ganito mamayang gabi natin.
Yan na, oh.
Ha? Ha? Bili ko kang ganito.
four sixty-one.
Hindi ba ito ang nagdala to?
two thirty na lang kasi ang puhunan ko dyan two hundred. Kaya nga two fifty, binawasan na nga kita ng sampu, bawasan pa kita ulit ng sampu.
Sarap. Lasang ice candy.
ten ba, Yema? Isa pa nga.
Mabut, ayun ka, ro.
Violet na lang.
Yan.
Eh, ito na lang. Hindi. Masarap kaya ito. Hindi, ito lang.
Oo, parehas lang yan eh.
Ito, iba lang yan.
Magkaiba lang flavor.
Kulay lang.
Oo nga, violet lang.
Kaya, magaling pa sa'yo si Yana. Iba lang ikay flavor. Talino siya.
Halika na kayo.
Matalino si Yana eh.
Ayan na.
Siyempre, sa mabagbabana, kay D K ka, Derek.
<laughs>
<laughs>
two twenty na lang.
Hindi, twenty lang sa akin. Binawasan na nga kita. Tumubo ako ng thirty. Ayaw mo pang ibigay sa akin yung thirty pesos.
We, we the
Magkano daw ba kasi?
two fifty yan, Marika. Ginawa kong two thirty. Ayaw pa niya.
Ito lang na, two twenty ano.
Ah, dagdagan mo nga, Marika, ng sampu. Para naman may thirty naman ako.
Ba't daw fifty?
Hindi, ganun talaga ang uh, itsura niya. Gusto mo may mahal yung Caterpillar. two eighty. Yung, ayan na, yung kulay green. Yan. May, mahal yan. Caterpillar yan.
Ah?